Guys, mamitas po tayo ng kalamansi.
Ano kalamansi sinabi mo?
Ay, sorry pala. Di po pala kalamansi, ano pala? Kamyas.
Ito yung vlogger yun.
<laughs>
Sorry naman. Kamali lang.
Assorted po yung ano namin. Yung isa naman po ando dun sa kalamansi. Oh. Yun po talaga kalamansi ang pinipitas. Kami naman dalawa, kaming mag-ina. Ito, kamyas po yung kinaano namin. Ayan po yung mga napitas na namin, oh, na kamyas. Luluwas po yan ng Maynila. Masarap po. Sarap po ito anuhin sa pang ano sa pangat sa isda. Sarap po yan. Yung mahilig po magpangat ng gustong maasim na maasim. Ito po yung pampangat na maasim. Saka yung isda po maputing maputi. Pag nagpangat po kayo ng isda, maputing maputi ang isda sa sobrang asim. Pasensya na po kayo kung hindi po ako nakakapag-upload sa YouTube. Ngayon lang po ako ulit nag-upload sa YouTube kasi na-busy na po ako sa trabaho. Ngayon po eh, dito naman po kami sa farm. Eh, medyo may kalanggaan ng trabaho. Ito po, hindi masyadong busy.
Kaya pwede na po tayo mag-upload sa Facebook, ay sa YouTube. Mahirap din po pala mamitas ng kalamansi. Kanina namitas po ako ng kalamansi. Napakahirap po. Kasi nire-reject po <laughs> sa akin ng asawa ko yung pinipitas ko. Ito na po yung mga napitas namin na kalamansi. Mga pitas niya pala. Kasi tumulong ako konti lang. Yan pa lang po. Pero marami pa po yan. Po. Itik po sa bunga yan. Ano po, malalaki po talaga yung ano niyan, bunga. Napakainit nga lang po ngayon ang panahon. Kaya ito po yung farm na inaanuhan namin dito. Inaalagaan. Marami po ditong mga ano, ayan. Katulad po nitong ano, langka. Ayan po, napakarami pong bunga ng langka. Po. Ayan. Marami na din po napipitas dito ng mga hinog. Pinapahinog lang po yan para hindi po ano, sayang. Hindi po ginugulay. Lalaki na po. Oh. Ayan, ayan laki. Tapos ito na naman po, meron pa rin po mga maliliit. Nag-uumpisa pa lang siya. Ayan po. Hindi, ito pa rin po, oh, meron pa. Ayan. Opo. Napakarami pong, ayan po yung ano, malawak po yung farm na yan. Ito po, oh, marami pa. Oh. Mainit na nga lang ang pamimitas. Yung asawa ko doon po siya sa kalamansi. Kami naman po ng mga aking anak, dito po kami sa kamyas.
Ako po mahilig sa ano, sa kamyas. Tapos yung anak kinakain lang din niya yung hilaw. Sausaw niya sa asin, masarap. Gustong gusto niya na. Ayan na po, ito na po yung mga nakuha namin. Kamyas, ang dami. Hindi naman po yan pambenta. Kino-consume lang po yan dun sa Maynila. Pang ano-ano nila. Panglagay sa mga ulam. Mahilig po sila doon. Magluto sila ng ano. Oh my God. Nakalimutan ko palang iliko yung camera. Napatayo ko pong hindi na ano. Pasensya na po. Sa dami ng ginagawa, nakalimutan ko po.
Ewan ko na nandito, mabubulok na din ito eh.
Hindi na maganda yung green.
Malalaki lang na ka. Marami yan.
Sobrang dami na nga nang napitas.
Ha?
Marami na. Marami na napitas.
Mga aga, paluluwas yan. Paluluwas yan. Okay, ayos na rin ito siguro.
Hindi naman yata. Sayang anak. Huwag ka naman sa init.
Dami pala.
<laughs> Ang dami napitas. Baka naman masira lang yan.
Yan kasi pag pinipitas ko, maano na yun, mahihinog na yun.
Yung kalamansi eh, talagang maraming bunga. <coughs> Yung kalamansi po ng mga maliliit na mga hinog, ayan po. Hinog na po kasi. Bye bye guys. Thank you for watching. Bye bye.